Ano yan?
Ano sana, may dala akong dalawang iPhone. I-trade ko sana nung ginamit mo nung yung may pirma ni Rendon.
Swap? Ganon?
Opo.
Kaya lang sir, taas value nun kasi puro sikat yung nagpirma nun eh.
Gusto niyo sir, mag-add na lang po ako. iPhone fifteen po yung latest. Pwede ko po bawakan, sir?
Ingatan mo to brother ha.
Opo.
Nandiyan po si, ano, si Katagumpay.
Bakit po? Ano pong sadya?
May ano eh, may ititrade lang sana ako sa kanya yung ginamit niya nung ano, basketball league nila.
Sige sir, um, wait lang. Sir Jay? Sir Jay, excuse po. May gusto daw po kasing magbenta sa inyo, sir.
Benta?
Oo.
Eh kami nga nagbebenta. Sino ba yan?
Eh, gusto mo tawagin ko, sir? Hello, sir.
Sir,
Ah, ayan,
Ano yan sir?
good evening po.
sir. Sige.
Ay, good evening sir.
Ah, ano sana, may dala akong dalawang iPhone.
Ano yan?
Ititrade ko sana nung ginamit mo nung yung may pirma ni Rendon.
At saka ni Boss Toyo, at saka ni Dave.
Opo. Opo.
Ano? Swap? Ganon?
Opo, sir, dalawang iPhone yan, sir.
iPhone? Kaya lang sir, taas value nun kasi puro sikat yung nagpirma nun eh.
Sir, alam niyo sir, idol na idol ko kayo eh. Gusto niyo sir, mag-add na lang po.
Eh di kasi lugi ako eh. Kasi iPhone, iPhone ano to?
iPhone fifteen po yung latest.
Talaga?
Opo.
Parang mukhang tablet. Pero gusto mo makita yung sapatos?
Opo.
Diyan, dyan muna yan ha. Pakita natin. Ito yung sapatos sir eh. Ito. Oo. Inilagay nga namin yan sa, uh, sa ano, sa box sa acrylic. Ayan, yung may mga pirma na ganyan.
Pwede ko po bawakan, sir?
Hindi, depende kasi kung magkano i-add mo.
Yun sir, mag, kung mag-add ako sir, ano sana eh, ten K lang kaya ko eh.
ten K? Dalawang.
Kasi dalawang iPhone yun sir eh.
Magkano ba iPhone ngayon?
Mahal yun, sir.
Ano yun sir, sixty.
Ano ba, fifteen Pro Max?
Pro Max ba yun?
Opo, Pro Max sixty po yun eh.
sixty isa.
sixty?
one twenty.
Parang pwede na.
Add ka ten K.
ten K po kung kaya po.
Parang mura na yon, mura na yun.
Pero hindi kasama tong acrylic box ha. Ito lang mismo ha.
Opo, opo, opo. Okay. Sir, panapan niyo talaga ako sir eh.
Natin.
Parang mura na eh. Hindi ka nalugi.
O sige. Teka lang ha, kukuha lang ako lalagyan ha. Ingatan mo to brother ha, kasi ano to eh, inano to nila, ano rin din.
Opo. Ipe-preserve ko na maganda yan sir.
O sige, bili mo na lang ng ano.
Pero panalo ka dyan, panalo ka. Panalo ka dyan.
Ingatan mo to sir ha. Anong pangalan mo sir?
Alex po.
O sir, lalagay ko sa lalagyan ha. Ingatan mo to sir ha.
Wala pong box?
Wala eh, wala na siyang box eh. Kasi nga, ano to eh, rare na to eh.
O sige po, okay lang po.
Ingatan mo to sir ha. Kunti lang nakakalo niyan ha.
Boss, salamat po.
Oo, sige, thank you ha.
Sige, good day po.
Sticker. Hindi na, okay na.
Hindi na po.
Ah, sige.
Sir, salamat po. Ingat po.
Ingat, ingat ha. No, ano, ano tayo na ano?
Panalo ka doon. Ganda eh.
Saan yun? Di ba pumasok lang?
Oo.
Dalawang kayo. Kailangan, kailangan, hindi kailangan, check natin.
Wait lang. Chinek mo ba? Check natin.
Kailangan, kailangan ko bumili ng iPhone ngayon.
Panalo ka dyan.
Kasi mag magla-live tayo, puro blurred yung ano natin eh.
Kana... Oo nga eh.
Pero ba't yung lalagyan? Parang tablet, no?
Panalo ka dyan. Oo nga. Ba't ang laki niyan? Nasa ninety K kasi yun pag bago.
Magkano?
Pero binenta niya ng sixty.
Panalo tayo rito.
Kaya nga.
Dalawa.
Dalawa oh.
Parang ma...
Ang laki.
<laughs> Parang nano tayo ngayon ah.
<laughs> Teka lang.
Pero ba't nakakalong?
Parang ang laki.
Ah!
Ay, wait lang.
Nasaan yung iPhone? May accessories, walang iPhone.
Patay tayo dyan. iPhone, pero walang iPhone.
Tawagin mo yun! Tawagin mo!
Tawagin mo.
Patay tayo dyan!
Char. Guys, joke lang syempre. Sa mga naghahanap ng iPhone dyan, P M nyo lang si A R P Gadgets. Tingnan nyo naman yung mga binili natin ngayon. Meron tayong iPhone X R. Ayan, legit to na iPhone X R. Ito yung mga binili natin sa kanila online. Matagal na akong bumibili sa kanila. Sa kanya ko nila binili yung mga iPhone ko na bago, yung iPhone fourteen ko, tsaka yung fifteen, sa kanila ko binili. So ito, umorder kami ng pang live namin sa store namin. X R lang yung binili natin dahil kailangan natin to guys. Kailangan natin ng isang malinaw na camera dito sa store para pag nagla-live kami dito sa uh, Recent Street Sneakers at saka sa Katagumpay Moto Gears, malinaw yung camera namin. So kung naghahanap kayo ng legit, ayan oh, kung naghahanap kayo ng legit na iPhone, sa kanila lang kayo makakabili. Okay? So tingnan nyo. Pakita natin yung accessories nila. Ayan, kompleto sila. Meron na rin silang ito, wireless charger. Ayan. Ito yung syempre yung charger, charger ng iPhone natin. Meron din silang AirPods. Ayan. Tapos, meron na rin silang kasamang, di ba case to? Oh, case guys.
Okay siya. Libre po.
Oh, di ba?
Brand new pa.
Brand new yung case oh. Ayun oh. Sa mga naghahanap ng case guys, ah, ng ano iPhone, P M nyo lang sila. Ayun oh. Ganda oh. Di ba? So, ayun lang. Gusto ko lang magpasalamat syempre sa A R P Gadgets. Sobrang legit na store. P M nyo lang sila sa kanilang Instagram at Facebook. Mabuhay kayo, A R P Gadgets. So guys, ito na yung iPhone na binili natin. Ayan. So magla-live na po si Yael. Yan. Tingnan mo, malinaw ba, Yael?
Sobra.
Oh, sobrang linaw ng nabili natin sa A R P Gadgets, guys.
Yun no.
So ayan yan guys, yung isa.
Shoutout A R P Gadget.
A R P Gadgets.
Sakto, sakto.
Eh, napakalinaw. Maraming maraming salamat, A R P Gadgets. Eh, sa mga naghahanap ng iPhone, punta lang kayo sa kanilang page. Legit.